Ay, init sa labas ah. Kaloka. Uy, andito ka na naman. Kulang na lang tumira ka na dito ah. Ay, te, buhatin mo nga tong mga gamit ko dun sa taas, dali. Ano to, babe? Ay, Diyos kong init. Kailangan ko ng malamig. Meron ba kayo ditong Coke, juice? Saan ko ilalagay to?
Ay, be, pakilagay na lang yan sa kwarto ko.
Uy, anong kwarto mo?
Kwarto ko, kwarto mo, da.
Ano ba to? Ba't kasi ang dami mong dinala? Naglayas ka na ba? Uy, anong tingin mo sa akin? Hindi mahal ng mama ko. Siyempre, nagdala na ako ng gamit para kapag nandito ako. Next time nga, bumili kayo ng Coke dito. Pag dadating ako, gusto ko may Coke dito sa ref niyo, ah. Uy, be, bilisan mo dyan. Natatae na ako.
Uy, be, bilis!
Wait lang. Taeng-tae, ah. Toothbrush pa yung tao, eh. Tagal. Uy, toothbrush ko yan, ah. Oo nga. Ano, oo nga? Bakit ginagamit mo? Eh, sabi mo gamitin ko yung mga gamit mo. O, ginamit ko yung sabon mo, ginamit ko yung shampoo mo, ginamit ko yung toothpaste, ginamit ko yung toothbrush mo. Gaano katagal mo na yung ginagamit? Baya, magbibilang pa ako. Basta syempre, nung unang-una ko nag-sleep over dito, hanggang ngayon, o ilang taon na ba tayo magkaibigan? 5 years. <coughs> Sarap nito, ah.
Oh, be, nandito ka pala.
Ay, hi, tita.
Dapat nagsabi ka na napagluto kita.
Ay, hindi na po. Wag na po. Nakakahiya naman po. <laughs> Lutuan mo ako mamaya dinner ng adobo. Tapos bukas gusto ko sinigang yung Go.
Okay, okay, noted.
Ay, wow naman, naghuhugas siya ng plato. Huy, wag na, nakakahiya naman sa'yo. Huy, naghugas lang ako ng kamay ko, te. Maghugas ka na dyan ng plato. <laughs> Ay, wow naman. Ang lamig ng kwarto mo. Naka-aircon pa. <laughs> Sarap pa ng higa mo dyan sa kama ko, ah. Oo. Saan ako matutulog? Tsaka sa sahig. Oh, lalatagan na lang kita, oh. Makapal naman yung kumot na yan, eh. Kapal nga, oo. Kasing kapal ng mukha mo.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ay, hindi. Okay. O, sige po.